Okay, sabi. Ito mga kaeloks ang lutong ang sarap! <laughs> Hindi mga kaeloks, meron na, ngayong araw na ito may luluto na naman tayo. At siyempre kita nyo naman, asuswal na naman, no? Kita nyo, kulay dilaw. Kaya yung nagkulay dilaw, ibig sabihin niyan, hinog na siya. Kaya ano pa hinahantay natin? Ito ang tinatawag na banana. What? Asin saging. Meron tayong saging mga kaeloks, ayan, oh. Yan. Are, mga pang ayos na yan, reserba na yan sa kayon. Reserba na yun yung nagkakayod. Kasi magluluto din daw siya pag uwi nila sa kanila ng mas masarap sa amin lulutuin ngayon. Okay.
Oh no!
At meron din tayong gabi. Ito. Hinukay namin yan kanina, naparami niyan kanina at ayun pa yung iba. Yan oh. Tingnan, napakalinis oh, puting-puti. Kulang lang sa hugas. Nasa rin na rin yung ating saging mga kaeloks oh. Ginahit natin siya ng pa-slice-slice lang. Oh. Yan. Okay. And then dito naman tayo sa nagkakayod. Ayan. Meron tayong isang buong niyog din eh mga kaeloks. Binahak na natin kaya naging dalawa. Kaya ano pa hinahantay natin? <laughs> Yan. At mamaya, pagkatapos natin itong kayurin mga kaeloks, pipigay natin siya, lalagyan natin siya ng mga dalawang basong tubig. Tapos ating pipigayin para lumabas ang kanyang katas o pinakanggata. Yung kakanggata kung tawagin. Basta speaking of kakanggata mga kaeloks, tingnan nyo lang itong mukhang ito. Yan, yan. Tingnan nyo, kakang nakakang ang gata.
Oh no!
Oo. Ayos na mga kaeloks, abangan na lang natin mamaya kung ano magiging resulta ng ating lutuin mamaya. Okay? Pag naisa lang natin siya sa ating mahiwagang kalan o mahiwagang apoy. Mga kaeloks, lalawakan din natin siya ng asukal. Basta makikita niyo mamaya mga kaeloks kung ano luto ang ating gagawin na pagkaing masarap na pangmahirap. Bali mga kaeloks, ayun yung ating gabi, yung kulay puti. Ginagayat na rin. Slice slice din. Pwede naman kahit anong klase ng gayat nyo. Ano ganito mga kaeloks. Kagaya ng ating saging, gayon din. Oh. Malinis naman ang kamay ko mga kaeloks, kaya huwag kayong mangamba. Hugasan na natin yan mga kaeloks. Yung saging malinis na, hugasan na rin natin yan mga kaeloks. Okay, mamaya ulit.
A few moments later.
Ito yung ating gabi at saka saging mga kaeloks. Lagyan na natin siya ng tubig. Lalagyan natin siya ng tubig. Ating lalabogin siya sa tubig para masarap, para madali siyang maluto mga kaeloks. Okay, okay na yan mga kaeloks. Ngayon punta naman tayo sa ating lutuan. At umpisa na natin mga kaeloks ang pagluluto. Sinalang na natin. Ito na yung ating gabi na may saging na hinog mga kaeloks. Lalabogin muna natin siya sa tubig. Hintay lang tayo ng mga 3 minutes mga kaeloks. Pakukuloy lang muna natin siya. Okay?
No! No! No!
Yan mga kaeloks, oh, naka number 2 ang ating silin ngayon. Oh. Ang ating custom. Oh. <laughs> Wala. Lutong-luto dyan ang buto-buto. Mga kaeloks, lalagay na natin ang ating sugar in English, asukal in Tagalog, in Bicol, hindi ko na alam, bahala na kayo.
Pag nakita ka na sa YouTube.
Kaya ano pa inaantay natin? Inilaan tayo sa sugar o asukal yan mga kaeloks. Tapos, takpan na uli natin siya ng mga ilang minuto.
A few moments later.
At ayan na mga kaeloks yung aming kakanggata. Ayan yung ating gata, yung niyog, yung pinagpiga ng ating sapal. Ayan na, yung pinakangkatas niya. Ihulog na natin mga kaeloks. Yan. Ayos mga kaeloks. Antayin natin siyang kumulo at iga-igahin natin ng konti mga kaeloks. Ayan na mga kaeloks, kumukulo na ang ating niluluto. At sa tingin ko malapit na siyang maluto mga kaeloks kasi napakabango na niya. Ang sarap ng amoy. Amoy pa lang mapapakain ka na. Oh, yan yung mga kaeloks. Oh. Yan, halo-haloin lang natin ng konti. Iga-igahin lang natin siya ng konti mga kaeloks at atin na siyang hahanguin. Bidi, bidi, bidi.
Kagubi yan.
Ang sarap ng ano, lasa.
Hindi meron kang tita.
Wow! Ang sarap! Yan na mga kaeloks, oh. Iigahin lang natin siya ng konti mga kaeloks at hahanguin na natin siya mga kaeloks. Pakita ko sa inyo mamaya.
A few moments later.
Siyempre dapat kita yung ano. Ayan na. Nahango na namin mga kaeloks. At kami kakain na. Meron doon. Meron dito.
Ginagawa mo.
Naubusan si Joey.
Yan na siya. Ang lapot niya mga elloks, oh, ang lapot ng sabaw. Ah! Ang sarap! Mm! Ah.
Bukas ba yung ano ni Buddy? Bukas yung office?
Oh my God! Wow!
Naglalak yun. Mamaya na lang.
Sana maibigay ari.
Ito nga pala mga kailoks, itong isang sulyam na ito ay para sa aming chip kay Buddy. Yung aming gwardiya dito mga kailoks, siyempre kailangan niya ng merenda kasi nagugutom siya pagka magro-roving siya sa buong village. Kaya pinagtira namin siya. Yan, yan mga kailoks. Oh. Dabadabadam. Gawa ng sarap ng luto. Yun.
Hindi na abot ng
哎呀，妈咪，气的！
Tamang-tama lang ang luto mga kailoks. Tamang-tama ang labo, tamang-tama ang lasa, tamang-tama ang tamis, tamang-tama ang saging, tamang-tama ang gabi. Tamang-tama din ang sulyaw at saka tamang-tama ang subo. At sa tingin ko mukhang hanggang dito na lang uli ang ating video ito mga kailoks. Wala na akong ibang masabi kundi kakain muna kami lahat.
哎呀。
Ay, social distancing muna kami mga kailoks. Kaya bye-bye. Kain na na.